Ito mga bay, pakinggan natin yung banat ni Francis Leo Marcos dito kay Diwata. Pakinggan natin kung ay panoorin natin itong banat ni Francis Leo Marcos.
Magandang umaga doon sa diwatang mukhang engkanto. <laughs> Diwatang lubugan pa nga, putik. <laughs> Ay, sabi ko sa'yo, diwatang lubugan pa nga kapag ka ikay lumaki ulo mo, lilipas ka na. Oo, eh, sabi mo, ililipas din yan, kuya. Oo, ililipas ka na rin. Oo. Oh, sabi daw ng diwata, nalubugan pa nga. Hindi ko ikakayaman ng 100 pesos nyo. Ito, diyan ka nga nagsimula eh, sa 100 pesos, gagunto, tapos sasabihin mo hindi mo ikayayaman. Minuminuto, lubugan pa nga mo. Pag pinalubog ko pa yan ng todo. <laughs> Paano maging mayaman si Diwata, boss? Hehehe, paano naging mayaman si Diwata? Ay, ang dami nagbibigay at saka sinabi niya mismo kumikita siya ng kalahating milyon isang araw. Abay, pagka kumikita ka ng kalahating milyon isang araw, ay di mayaman ka. Ito yung napakahina naman ng dibay-dibay mo. <laughs> Napakahina mo naman magdibay-dibay. Abay, kalahating milyon ka mo kinikita araw-araw, ay di mayaman yon. Ito'y... Oo. Di ba? Pagka kumikita na ng kalahating milyon isang araw, abay mayaman na yon. Ang tawag do'y yayamanin. Oo. Oh, di ba? Eh pero sabi ko nga, kapag ikaw ay binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na umangat sa buhay, dapat lalo kang maging mapagpakumbaba. Ah, ay ngayon, eh diwatang lubugan pa nga na mukhang engkanto, ay nakaw, huwag mo sasabihin lilipas din yan at huwag mo sasabihin may nagpapabati nga lilipas din daw yan, kuya. Ay lilipas ka na rin. Ngayon, yung sasabihin mong hindi mo ikayayaman ng 100 piso nila, ay gonggong kang hinayupak ka. Sa kanila ka nagsimula. Yung 100 piso nila ang bumuhay sa'yo nung ikay walang-wala. Ay, oh. No. Oo. Ito na yung hinihintay nilang oras. Oo. Yung hinihintay ng mga supporters. Oo. Nako, ay marami. Marami tayong ano. Marami tayong ipapamigay. Jojo Ramos is watching.
Yan yung banat ni Sir Francis Leo Marcos kay Diwata. Sinabihan niya nga ito na lubog ang panga. Ay ano naman, wala namang masama doon dahil kita-kita naman po na yung ano ni Diwata, mukha ay lubog talaga. Diba? Parang ganito. Totoo naman ang sinasabi. Hindi naman yung fake news kasi nakikita naman natin, di po ba? Kaya dito kay Ma'am Diwata, eh, wag po kasi magbabago ng pag-uugali. Pinaka-importante po yan sa lahat. Yung hindi ka magbabago. Okay? Eh, yung negosyo mo, eh, palakpakan natin yan. Hanggang sa suportahan natin yan hanggang sa magtagumpay. Di ba? Suportahan natin yan. Hanggang sa magtagumpay ka. Di ba? Pero, yung ugali natin, dapat po, huwag po tayong, ano, huwag po natin babaguhin. Tsaka, huwag po tayong makalimot kung saan tayo nanggaling. Di ba? Yun yung pinaka-importante eh. Halimbawa, ano ba naman yun, mayroon magpa-picture, smile ka lang kahit pagod ka. Smile ka lang naman eh. Hindi ka naman magbubuhat eh. Diba? Wala naman magpapapicture sa'yo dyan na sabihin, oh, Diwata, pwede ba kargahin mo itong bigas tapos magpapapicture lang ako sa'yo? Diba? Wala naman ganun eh. O kargahin mo itong container na water jug, magpapapicture lang ako sa'yo. Wala pong ganun. Ano ba naman ano, kung pagod ka, smile ka lang. Yeah? Ba? Pagbigyan mo lang, tapos yung 100 na sinasabi mo na hindi mo ikayayaman, eh, mukhang nakakalimot ka pa yata na hindi mabubuo ang 100 kapag binawasan mo ng piso. Di ba? Sa mga negosyante, kahit sintabo, sintabos, ultimo sintabos, eh, hinahabol pa nila yan. Yung 100 pa kaya? Di ba? Sa mga negosyante. Eh, ikaw, dapat iniisip mo na yan eh, dahil negosyante ka eh. Di ba? Iniisip mo na dapat yan kung gaano kahalaga ang sintabos, yung 100 pa kaya. Di ba? Huwag naman tayong masyadong dito.
Huwag po tayong lumaki ang ulo. Ganun. Huwag po natin kakalimutan na itong mga mahihirap ay sila po yung kinakasangkapan para kayo'y yumaman. Bakit? Eh, mayroon ba dyan mayayaman na kumakain ng paresan nyo? Diba? Meron ba dyan kilala na nasa loob ng mga Ayala, mga Corinthian, di ba? Na kumakain ng pares mo? Wala po. <laughs> Ang pumupunta po dyan, yung mga mahirap talaga. Di ba? Yung may kakayahan, yung mayroon 100 lang ang kaya. May hawak na 100 pesos, di ba? Yun lang po, sila lang po ang pumupunta dyan, sila lang po ang kumakain. Kaya kung nasasabi na ang mga mahihirap ay ginagawang kasangkapan para magtagumpay kayo. Yun yun. Dahil yung mga mayayaman na yan, kung walang mahihirap, ay wala pong kakain dyan sa paresan mo. Hindi ka po asinso. No? Hindi ka po makikilala. Kasi hindi sisikat yung paresan mo kasi nga walang kumakain. Lahat ng mga kumakain dyan, eh, mga ordinaryong tao lang yan. Di ba? Mga ordinaryong tao lang yan. Kaya sana, Sir Diwata, eh, mag-isip-isip ka po. Pag-isipan niyo po maigi ang inyong ginagawa. Okay? Okay? Maliwanag ah.